Yan mga kaibigan, mangunguha ako ng alingatong ngayon. Kasama ko yung pamangkin ko. Yan, kukunin natin yung order sa akin. Nag-payment na siya nung Friday pa. Kaya yan mga kaibigan, ang gagawin natin, ah, kukunin na natin ngayon. Kailangan ko nang ipadala bukas. <laughs> Yan mga kaibigan, maraming salamat sa mga nagtitiwala. Yan, hanggang ngayon mga kaibigan, no? Mahigit three years na tayong ganito mga kaibigan, nangunguha ng alingatong. And then marami-rami na rin yung mga napa-order natin, no, mga kaibigan. So papakita ko sa inyo mga kaibigan mamaya pagka nakarating na kami doon sa lugar na pagkukuha namin ng alingatong. Yan mga kaibigan, dito na tayo, malapit na tayo. So, tawid na tayo ng ilog. <laughs> Bali mga kaibigan, itong ilog na to napakalinaw. Napakalinaw talaga ng ilog na to. Yan mga kaibigan, malapit na tayo dyan, so kukunan natin ng alingatong. Bali dyan yan tayo kukuha sa lugar na yan, yung dati. Napakalamig ng ano dito, napakalamig ng uh, tubig. Sobrang napakalamig. Grabe. Napaka-presko pa talaga ng ilog na to. Yan mga kaibigan, no? Grabe. So yun mga kaibigan. Yeah, yeah, yeah. Papakita ko sa inyo yung kukunin natin na ugat ng alingatong. Yan, medyo maingay lang kasi may ano dyan, uh, nangunguha ng <clears throat> ano, may nangunguha dyan ng yan, panggatong. So yan mga kaibigan, dito na tayo ulit. Yan. Kunin natin yung order sa atin na alingatong. Ito, alingatong ata to. O alingatong to. Itong, ano to? O, alingatong yan oh. Alingatong yan. Ewan ko lang kung saan galing. Baka doon pa rin. Ito, ito mga kaibigan. Yan, papunta doon. Marami pang ano to. Marami pang ugat. Tingnan nyo mga kaibigan, oh. Marami pang ugat, oh. Hmm. Red alingatong yan mga kaibigan. Yan, marami pang ugat hanggang doon. Oh, marami pa. So ito malalaki. Ayan, malalaki yan. Pati ito. Punta ron. Sa lugar na yan. Yan mga kaibigan, kukuha tayo. Tingnan natin dito. Sa may banda rito. Ito yung mga kinuha ng pamangkin ko. Ayan oh, ang daming maliliit oh. Daming maliliit. Kaso lang, ang problema dyan, mahirap siyang linisan. Ayun oh. Bali to dito kami kukuha.
Yan mga kaibigan, ang laki oh. Punta yan doon. Grabe, ang laki. Napakalaki kasi ng puno na to. Siguro mga thirty years old na yan. Yung ganyang klase ng puno ng alingatong. Yan, ang laki na. Grabe, napakalaki. Ayan mga kaibigan, sa mga gusto pa rin mag-order ng red alingatong, napakaganda ng quality nito mga kaibigan. Yan mga kaibigan, napakaganda na. Mapuro lang itak mo. Ayan mga kaibigan, no? Napakaganda ng quality. Ayan, oh. So, ayan. Uh, papatubuin kasi ito mga kaibigan. So, itatanim lang daw yung order na to sa atin. No? Tatanim lang daw. Kaya, uh, bali kunti lang yung kukunin natin. No? Kasi pat-, pantanim lang naman, three kilos. Yan, medyo malalaki na yung kunin natin para hindi siya mabulok kaagad pagka ano. So, siguro dito. Kunin natin dito. Yan mga kaibigan, balikan ko kayo mamaya. Yan mga kaibigan, tapos na kami manguha ng alingatong. Bali ito na mga kaibigan yung nakuha namin. Ayan, napakaganda niyan mga kaibigan. No? Tingnan nyo naman. Napakaganda talaga ng quality niyan. Ayan, red na red yan. So yan mga kaibigan, three kilos. Yan mga kaibigan, sa mga gusto mag-order dyan, P M nyo ako mga kaibigan sa aking Facebook, Joebert Asor. Yan mga kaibigan, para doon tayo mag-usap-usap. And then mayroon tayong, uh, minimum order na three kilos. Payment first policy ako. Hindi ako nagbibigay ng alingatong na C O D or C O P. Hindi rin ako nagbibigay ng order na one kilo. Hanggang two kilos lang mga kaibigan sa mga gustong sumubok. Yan mga kaibigan, pwede na yan two kilos. So sa mga gustong sumubok dyan mga kaibigan, P M nyo ako mga kaibigan sa mga interesado ng red alingatong. Maganda to mga kaibigan sa may mga problema sa kidney, sa mga naman magda-dialysis na mga kaibigan, mataas yung uric acid at marami pang iba. Yan, pwede nyo i-research yan mga kaibigan yung mga nagagamot ng alingatong para pag mag-order kayo, alam nyo na yung mga gamot na sakit. Yan mga kaibigan ha, uh, P M nyo ko.